So, ayun na nga po mga kaibigan, si ah, Marcoleta. Naku po, itong Blue Ribbon eh, talaga rin po ang dami pong napag-uusapan dito. Yung Wawao Builders, hindi natin alam kung bakit hindi makapagsalita. Natatakot nga raw daw. Sabi ni Toits eh, natatakot daw kay Villanueva. Bakit naman? Bira talaga si Toits oh. Anyway, ah <clears throat> si Marcoleta, mga kaibigan, eh, nagano eh, parang ah, parang principal ang dating, hindi leader ng Blue Ribbon. <laughs> Dinak ng kamoteng buhay ito. Eh, okay naman sana, kaya lang eh medyo ano, mga maraming side comments na ano na na parang napipigilan yung mga yung mga nagsasalita. Parang siyempre siguro dala lang po siguro ng pagkabago niya sa Senate, pagiging ano, ah, Senate Blue Ribbon Committee leader, parang ganun. So bago lang siguro, hindi pa masyadong ano, pase, pagpasensyahan muna natin. Kasi talagang kakainin siya dito nila ano eh, nila Ping Lacson, nila Tito Sotto, nila Jinggoy Estrada. Talagang ano, buti na lang mabait si Jinggoy Estrada ngayon eh. Hindi talaga ano eh. Tsaka ito, ito mga may mga tie dito. <clears throat> Oo, at ah, parang hindi siya ano, parang parang hindi pagka leader yata ang ang ginagampanan ni ano eh, ni eh, hindi pa siya marunong mag-direct na ano, parang ganun. Pero anyway, matututo rin yan. Oo, pa kasi biro mo, ginulpi de gulat siya ni Raffy Tulfo eh. Bakit ganito? Ganito, ganito. Oh, talagang mabe, talagang dito hindi ho po pwede yung ganun-ganun. Yung mga ba- kailangan talaga act professional eh. Talagang ganyan. Hindi po pwede yung kaibigan-kaibigan dito. Pagka sinasabing ano, nasa Senado tayo, bigay mo sa akin yung yung oras ko, yung allotted time sa akin. At uh, maraming pasundot-sundot kasi nangyayari, hindi na ako, parang yung floor hindi na ako control. Kaya humahaba po eh. Kaya ganun ang nangyari kay binanatan siya ni Raffy Tulfo kanina, si Marcoleta. Wala eh, talagang ganyan eh. Newbie eh, di ba? Rookie. Kaya sa ano, sa pagiging ano, ah, hindi sa sa pagiging senado at pagiging leader sa Blue Ribbon ano. So ano, um, comment lang kayo, ano palagay nyo? Parang okay ba si Marcoleta na maging maging ano, maging Blue Ribbon Committee leader, parang gano'n. Okay ba kayo? O comment lang kayo, pag-usapan natin next time kasi parang Parang uh, ang rami pong mga comments, marami pong mga reaction na hindi daw, hindi pa, hindi pa hinog si Marcoleta sa Blue Ribbon. Parang mga ganun po eh. Eh pero sa atin naman, uh, mga pananaw natin, reaction natin dito, ipagbigyan po natin, no? Bigyan po natin ng konting panahon si Marcoleta at uh, ma-accomplish niya rin yan at uh, magkakaroon din ng tahi dyan sa pagiging Blue Ribbon Committee niya. Oo, kasi talagang ano, eh, mahirap po yan eh. Mahirap din ho yan eh, kasi hindi niya alam pa paano i-direct. Pero as he, ano, as he grow, uh, pagiging leader, hindi po natin minamaliit si Marcoleta rito, ano. Pero yung yung directing traffic, yun po nagkakaproblema siya eh. Oo. Um, anyway, tsaka siguro ano eh, consume ng ano, yung very uh, napakaliit po ng ano, time frame nila, eh. Yung mga oras na allotted time sa kanila, parang ano, parang napakahigsi lang, biro mo, three hours lang yata sila eh. Kasi gagamitin daw yung bulwagan. Kung karoon ba kayo Marcoleta, mag-asa ko ng ano, ng uh, ng different time slot or para yung wala na. Kasi alam mo, Blue Ribbon to, tsaka malaki yung iniimbestigahan mo eh. Dapat mag-ano ka dyan, uh, alis, umalis ka dyan sa time slot na yan para hindi ka na pe-press, hindi ka na squeeze. Kasi doon nagmamadali ka eh, nagmamadali yung time ko, konti lang, tapos kaya mag, magkakaroon talaga ng awayan yan, magkakasigawan talaga kayo dyan dahil dahil mga interjection, yung mga ganun, yung mga interpolation, mahirap sir eh. Oo, kaya kailangan dyan, uh, humingi ka na, kausapin mo si Chiz, mahala, uh, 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 dalhin ka dun sa magandang yung patapos na yung araw. Hindi ka tulad ng kala Risa Hontiveros dati, patapos na yung araw, kaya pwede silang mahaba, yung wala sila, walang kasunod. Isipin nyo no, dapat ano, uh, maging practical ka dun sa ano, sa sitwasyon at uh, you know, para hindi natatapos, para hindi kayo squeeze sa oras. So pwede kayong umupo doon at uh, talagang talakayin nyo talaga mahabaan. Hindi eh. Ang gagawin nyo rito, nag-aaway-away kayo dahil hindi makapagsalita ang lahat or maraming interjection, ang nangyayari, napipikon yung iba sa kahihintay. Mahirap po yan. Mahirap po talaga yan. Kasi kailangan magaling ka mag-direct ng traffic. Pero at, as of now, hindi mo pa alam yung gagawin mo eh. Parang nalilito ka pa, medyo nabibigla ka na ma-interpret, interpret. Tsaka yung mga side comments ni Marcoleta, parang hindi appropriate dun sa mga ano, kasi parang Nakakabigla, siyempre, nag-iimbestiga yung mga yung mga senado, senador, eh, tapos yung may mga side comments siya na, teka, teka, ginaganon pa kasi ni Jinggoy eh. Pero anyway, well, matututunan niya yan as he grows uh, pa dito sa committee na ito. Pero ang mas magandang pakay na gawin ni Marcoleta ay humingi ng time slot uh, na hindi hindi sa middle. Kasi mape-pressure, matata, maano siya dyan, mape-press talaga siya dyan. Kailangan ilipat niya dun sa last, last ano na, last hearing na ng day. Last hearing of the day. So, so para wala nang kasunod, yung walang kasunod, para one to sawa sila doon kung magtagal man sila doon. Ganun lang yun. Uh, matututunan din ni Marcoleta yan, didiskarte rin yan. At uh, siyempre, kailangan, kailangan dumiskarte. Alam mo, kailangan be smart naman. Alam, alam, alam natin na smart si Marcoleta. Pero at this moment, I think he's in the situation na ano, na be smart. Alam mo na squeeze ka doon sa oras na yon, di mag-ask ka ng time kay kay ano, kay uh, kanino ba to? Kay Chiz Escudero, kay Senate S P, na extend yung time mo or ilipat ka sa ibang time slot para magkaroon ka ng ng uh, ng uh, walang pressure, no pressure, no time pressure, di ba? Ganun lang 'yon, sir. Pero wala, eh, talagang ano yun, ma-expect mo talaga diyan. Sige, magiging impatient na yung iba. Uh, buti nga hindi bumabanat sila busy tila Tito Sotto diyan. Mabait nga si Tito Sotto diyan eh. Buti nga hindi bumabanat si ano eh, si la, sino ba, si Ping Lacson eh. Puro gentleman naman yung mga yan. Pero they know how to direct traffic pagka ganyan. Pero I think I think uh, sa sa tema po ni Marcoleta, uh, he needs to do something. He needs to create ano an atmosphere of uh, to ano to to let the to let the people know, to let the ano the all the senators that he is the Blue Ribbon Blue Ribbon Committee talaga leader. And kasi it gains respect eh. Kailangan mo mag mag-gain mo muna yung mga respect ng mga, and how are you gonna gain respect when you're squeezing you when you're squeezed for time? Mahirap po yan talaga. Kaya alam mo minsan na, na ano ko yung nakikriticize po, ko po si Marcoleta, pero love natin yung si Marcoleta eh. Kaya lang talagang ano, uh, you have to be you have to be uh, To be a good leader, to stand as a leader of this Blue Ribbon Committee. Hindi po maliit na ano na committee itong Blue Ribbon, kaya ganyan. Everybody wants to speak, everybody wants their time, and everybody, when you when you tell them that, okay, your five minutes, your five minutes is up, your five, you got you got to follow, you have to have follow through sa lahat ng mga ito. Mahirapan po si Marcoleta at the first stage. First stage lang ng pagiging niyang committee talaga yan eh. Kaya pahinga lang muna tayo, pasensya lang muna tayo. Pero minsan nakaka... Yung discarding, ano ba yung discarding? Kamote. Ano ba siya nagsasabi niya? Yung bang, yung, yung mga, yung, ano niya, yung uh, singit-singit niya. Kasi, you have to let them speak. Itong mga senador. Kasi, there's, hindi, hindi, hindi lang ikaw ang senador diyan. Lahat kayo senador diyan. And this, this, at ikaw ang newbie dyan. Itong mga senador na to, alam, mag, ma, ano, matagal na silang being sen- senator. So, they pretty much know what they're doing. Kasi kita mo yung, yung mga, hindi, hindi, minsan namimiss niya yung ano eh, yung, yung patawag po natin to, patawag natin to, patawag natin to. Kay, kay, wala pa yung second motion na nire-request ni ano, ni Villanueva. He needs to pay attention to details. Yun nga po. Kaya, anyway, back again, again mga kaibigan, bago lang si Marcoleta and you know, uh, give him, give him time. Sometimes he gets lost. He gets lost. Uh, he gets lost kasi hindi, I don't know. I don't know what he's thinking. Para bang para bang ano, kaya kaya tuloy sila. Oh my golly, sila, sila Kiko. Tsaka masyado siyang sensitive. You cannot be sensitive. You have to have thick skin. Pagka na leader ka, tsaka you have to run it like like you're the man. Ganun yun eh. Kaya sabi ni ano ni ni ano ni Kiko Pangilinan, di ba binalikan siya? Wag kang wag, wag kang ano, wag kang balat sibuyas eh. Wag kang ano eh. 'Di ba? Ganyan yan, aabutin niya talaga yan bago siya eh. Eh wag kang pikon. Ika nga doon, sasabihan siya diyan, wag kang pikon. Anyway, mga kaibigan, yun lang po ang napag-usapan natin dito. Eh, pag-usapan mamaya ulit mga kaibigan, uh, pag-usapan natin yung sa yung sa mga ano, hindi yung kila Di, Bis, Discaya ba yun? Discaya. Uh, kaya yung doon sa may maraming luxury cars mamaya. So balik tayo mamaya, pero yung kay Marcoleta palagay ko he needs uh, another time slot para sa Senate. Kasi iba yung Blue Ribbon, maraming gusto mag-participate talaga dyan. Kasi mara, napakalaki ng iniimbestigahan nila eh. We're talking about billions actually.
Talaga pong magkakaroon ng expose dito. Actually, they, they, they haven't accomplished anything yet. Kasi, you know what? I give I give props to ano, Jinggoy Estrada. Jinggoy Estrada is big, man. I like I like Jinggoy Estrada, the way he talks. You can really tell that he's uh, he's been there for a while. Uh, uh, sino pa ba? Si I, I, 'di ba sila Tito Sotto, 'di ba? Hindi na, hindi tayo makabadilawan ha. Hindi tayo makadilawan, pero they they just sat sat down and just take it easy. Ganun lang sila. Alam nila eh kung saan sila papa, papaltok, 'di ba ganun? Alam nila 'yon eh. They have their timings. Nakita niyo ba si ano? I, I'm not I'm, I'm just saying si Risa Hontiveros. She knows how to when to interject, and then when she interjects, she she's get she gets time, she gets allotted time. Ganun eh. Ganun talaga sila eh. Mga senador yan eh. Matagal na mga senador yan eh. Buti nga wala sila. Ba, nagtataka ako wala si Zubiri eh. Si Zubiri nga nagsasabi na labas na natin yung mga elepante dito. Puro, puro tayo ano eh. Puro salita-salita lang eh. Wala naman nangyayari. Oh, eh, ba't hindi tayo magpatawag nung tunay talaga na dapat kailangan natin ipatawag? Sabi nga ng Topacio, patawag natin si Teves. Tawag natin si Mag, Mag, Magalong. Asan ba? Bakit ngayon wala, walang ganun eh? Ganun pa rin ang, alam niyo ba itong nangyari dito sa ano? Ang dami na lumabas, hindi na makapagsalita, hindi pa nakontempt ito si ano, si Wawao Builders, mga kaibigan. Si, si, si Discaya, mga kaibigan, nando na siya eh. Bumigay na si Discaya eh. Ah, uh, sina, nag, nahuli nga nagsisinungaling, hindi pa nahuli. Sabi niya gano'n, no, hindi, C F O na lang ako. At gano'n. Yung pala, mga kapatid niya, mga kamag-anak niya yung mga ano, nandun sa ano, at C F O pa rin siya, huli. Pero wala, wala, hindi mo pwede malambot dyan, men. Kailangan mag-create ka ng ano, ng uh, atmosphere na na hindi easy para dyan sa mga yan. Sa mga, kasi we're talking about we're talking about nakaw na ano to, nakaw na pera ng bayan to. Eh tapos ganyan, easy easy. Ah, hindi ako sangayon dun sa pagsasabihin, no, malamig ang malamig pa ang ano ko, ulo ko, sabi ni Jinggoy. Hindi ah. Mga ano, pero we're talking about kaban ng bayan to, bro. 'Di ba? Pero I like I like the way uh, kasi siya yung ano, siya yung nagbibigay ng tapang doon sa ano, sa Senado. Tsaka ang, ang binanatan kanina, mga kaibigan, yung C O A. <laughs> What are you doing, guys? Bakit C O A? Tsaka binanatan D P W H, hindi. Andyan na yung mga ano eh, mga contractor, engineer, dapat andyan na kasi Alcantara, hindi pa na hindi pa nabira ng ano, may may bakit C O A? What is wrong with C O A? C O A is just Imposible. Ewan ko. Ang binanatan sarili nilang baro eh. Hindi lalabas dyan sa C O A yan. O bakit hindi kayo nag-ano? Sinisisi nyo yung C O A. Eh, andyan na sa harap nyo yung mga gumawa ng mga mga anomalya, yung mga projects na yan. At sila, silang nagkamal ng salapi. Ba't di mo sa kanila kunin yung mga sources nila kung bakit ganun? Bakit, bakit hindi sila nakapag ano? Bakit nag, uh, bakit nakakuha sila ng ganun karami? Bakit ang dami-dami niyang ginawang uh, mga company na siya rin pala ang may-ari ng company at nakikipagbinibid niya? Eh siyam na bidders yun. Eh sa kanya rin dun. Sa kanya rin mapupunta. Ang sinabi ni Discaya, eh ano lang, uh, ninety lang yata yung nakuha niya o seventy-one lang. Pero yung sa ano pala, sa Alpha, Alpha and Omega lang yun. Pero yung sa, sa, sa kabuuan ng mga company niya, ang dami niyan. Kaya naku, nagkakalokohan yata dito eh. Kaya mga kaibigan, you have to, pagka nandyan ka talaga, you have to pay attention to the details. And every little details, mga kaibigan, doon po magaling si, ano, si Jinggoy Estrada. Si Jinggoy Estrada, si, sino pa ba? Si Tito Sotto. Magaling si Tito Sotto doon. Uh, na, nahuhuli ni Tito Sotto yun eh. Uh, uh, tapos eh, parang sarswela nangyari, mga kaibigan eh. Huwag niyong gawin sa, huwag niyong tirahin muna yung C O A. Tirahin, palabasin niyo muna dito sa mga inimbitahan niyo na na sangkot sa anomalya na halatang halata. Biro mo makapagbumili ng twenty-eight luxury cars na hindi maintindihan ang pag-amin niya doon sa kanyang video nung magmula nung siya mag-D P W H. Yung pag-aamin yun eh. Pero anyway, alam niyo yung ginagawa niyo mga senado, mga senador sa senadong ito, sa Blue Ribbon. Uh, <clears throat> I I just pray na matuto si ano si Marcoleta how to how to direct traffic, but the, the most important thing to do is to ask Senate President na ilagay siya sa schedule na yung ano, yung patapos na, yung wala nang kasunod, yung wala nang kasunod na hearing para they have time. Kung pwede, gusto nila mag-extend, pwede sila mag-extend. Ganun lang yun. Diskarte, uh, Sir Marcoleta, Senator Marcoleta, hindi hindi kita binabayo dito ah. Uh, I like Senator Marcoleta. I, I really do. I admire him as a uh, as a professional uh, uh, human being kasi you know there are there are good things, there are good times na nagawa ni Marcoleta, but it's time to be to stand and to have a thick skin, lalo lalo na nasa Senado ka. Hindi po pwedeng makipag-away ka, punta ka, awayin mo sila dun sa uh, mag-screw, ano sila, gaganti ka pag nandiyan ka sa ano, sa inyong show. No, no, no. Uh, it's time to be a real Marcoleta, to stand like a real Marcoleta, you know. Uh, yung pinakita mong tapang, uh, pagiging diretso at sa lahat ng mga nangyayari ngayon. At I think, I know, uh, it's a different uh, world. Senado na yan, hindi yan Congress, uh, hindi yan Congress. Uh, twenty-four lang kayo dyan, pero ang mga mga senador dito ay mga may mga tahid yan. Uh, hindi natin binibelittle si Marcoleta, but uh, I hope that dumiskarte siya na when you are a senator, you gotta act like you are a, you are a senator. Ganun lang yun eh. So, anyway, uh, good luck po, Senator Marcoleta. I know that uh, kailangan matuto talaga eh. Hindi po pwedeng salpak ka dyan. Kala mo, alam mo na yung ginagawa mo. Hindi. Tatawanan ka lang yan. Kakainin ka ng buhay dyan. And uh, this, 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 uh, you being a senator must act like a real senator. You know, uh, diskartehan mo na. Diskartehan mo na, lipat ka na sa isang time, time slot na na wala nang kasunod so that you have, you can extend time, you can, your hours is not limited, you know. Di ba? Minsan inaabot pa nga sila ng alas dose ng midnight dyan dahil sa, sa dami ng kanilang iniimbestigahan. Eh. Okay yun, no? So wala nang pag-angal dun sa mga time. At least you have time. The, the senator, senator is allotted with time na, and then they're not scared that they're not, kasi ang tinitingnan nila alas dos na eh, alas dos na, hindi na, hindi na kami abutin dito. Eh, puro interjection, interjection pa lang eh, ganun eh. Kaya ah, kailangan lang ng maneuver, maneuvering uh, and diskarte at uh, kakausapin si Senate President na ilipat ka sa time, sa ibang time slot. Yun lang po, uh, Senator Marcoleta. Hindi po ako galit sa inyo. Uh, I, I, I know I admire you as a, as a senator now. And uh, you'll be great. You'll be great. That's just, kaya lang, diskarte lang po, diskarte lang po yan. Kaya niyo yan. Kaya niyo yan. Eh, matalino naman kayo. Uh, mabuhay po kayo. Uh, sana, mga kaibigan, mga D D S, mga kaibigan, uh, talagang sometimes, sometimes uh, hindi natin maintindihan kung ano nangyayari, kung bakit nagkakaroon ng nalalampasan tayo ng oportunidad na nandyan na sa harapan natin, nandyan na opportunity, lumalampas pa. Huwag natin pabayaan lampasan tayo ng mga opportunity na nandyan sa harap. Yung Wawao, ano nangyari sa Wawao? Wala, hindi na makapagsalita. Aminado, aminado na. Hindi pa na-contempt, hindi pa si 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 Dis, Discaya nagsinungaling, nahuhuli na si sinungaling, hindi pa na ako, hindi pa, there's nothing move, there's no movements. Ang ginawa, hinammer yung C O A, hinammer yung D P W H.
It's a failure eh. Pa- Para sa akin, it's a, what are you guys doing? Andiyan na sa harap nyo lahat eh. Andyan yung magkakapatid, nahuli yung na magkakapatid, magpinsan, maanak, naandun. And they've been winning some, they've been winning biddings. Sa mga bids nila. They're playing. They know how to play game. They, they know how to play the system. They know how to work the system. That's what they're doing. So, ay nako. Anyway, good luck po. Good luck po sa atin lahat. Sana sa susunod na ano, sana makadiskarte, sana makausap po ni Marcoleta na ilipat siya sa ibang time slot na walang ano, walang siya na mag-e-end ng day, ganon. So para magkaroon siya ng ng solid time para batikusin ang lahat ng mga ito. Okay? Uh, anyway, uh, maraming salamat po sa lahat po nag-subscribe, sa lahat po na nagpa-member sa, sa ating uh, uh, YouTube uh, channel. Maraming salamat po sa nagpapa-member sa channel. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa suporta. At syempre sa ating uh, Facebook uh, page natin. Uh, na, na ano, pabayaan ko yung Facebook page natin, but uh, yeah, we're, we'll be posting more and uh, more often na para pa-support naman po, paki paki-like yung channel or paki ay yung page, paki-follow yung page Real Talk Chicago. Maraming salamat po. Sabi po sa Bible, you shall know the truth and the truth will set us all free.